Emosyonal na itinanggi ni Department of Social Welfare and Development Secretary Dinky Soliman ang lumabas na balita na walang ginagawa ang kanilang ahensya para gawin ang kanilang trabaho. Ayon sa inilabas na pahayag ni Soliman, hindi nito matanggap ang mga balitang lumalabas na wala silang ginagawa sa kanilang ahensya.
Kagaya ng maraming kasamahan sa Field Office 8, ay patuloy na nagtatrabaho kahit sila mismo ay biktima ng bagyong Yolanda. Ang ilan sa kanila ay namatayan din, nawalan ng ari-arian, nasaktan, nasugatan, natakot. Ngunit patuloy silang pumapasok sa trabaho dahil nauunawaan nila ang pangangailangan ng taong gagawa ng kung anuman ang nakaatang na tungkulin sa kanila.
Itinanggi rin ng kalihim ang inilabas ng isang TV station noong March 26 at inilabas muli sa kanilang mga radio station nitong April 14 ang balitang may mga nabubulok na relief goods sa kanilang warehouse sa Barangay Kaiban, Tacloban, Leyte na para dapat sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda. Ayon kay Secretary Soliman, misleading ang report na inilabas ng istasyon at walang warehouse ang DSWD sa Barangay Caibaan, Leyte.
I also would like to say that the framing of that news indicates to us questionable source and manipulation of information. World Food Program is the expert on logistics and warehouse management. They will never have a warehouse that has spilled rice and rotting chickens.
Inamin naman ni Soliman na hindi perpekto ang sistema ng kanilang ahensya, ngunit hiling nito na yung katotohanan lamang ang ilabas ng media.
Kinikilala namin hindi perpekto ang aming sistema. Marami kaming nakitang dapat pang pagbutihin sa larangan ng disaster response. Ngunit ang hindi ko matatanggap ay ang maparatangan kaming walang ginagawa. I appeal to media and the journalists. There's nothing wrong in being criticized as long as it is based on evidence and it's not manipulated information.
Samantala, pinaghahanap na ng DSWD ang mga nagbenta ng 17 sako ng relief goods sa isang karinderya sa Tacloban. Ayon kay Soliman, nakita ni DSWD Regional Director Nestor Ramos ang mga relief goods sa isang karinderya na pagmamayari umano ni Marchita Igrubay noong April 3. Ayon naman sa may-ari ng karinderya, ibinenta lamang sa kanya ng mga hindi niya nakikilalang mga tao ang mga relief goods mula sa DSWD. Hindi rin daw alam nito na bawal ang pagbebenta ng mga relief goods. Ayon sa kalihim, dahil sa ginawang ito ng may-ari, sasampahan nila siya ng kaso at patuloy pa rin na iimbestigahan at hahanapin ang mga nagbenta ng relief goods.
Ang bawat family food pack na pinamimigay ng DSWD ay may tatak na DSWD Relief Supplies not for sale. Ang hindi pagsunod dito ay itinuring na paglabag sa anti-fencing law at saka sa NDRRMC law na nagtatakda ng parusa hanggang 12 taon ng pagkakulong depende sa halaga ng mga goods sa sinumang mapapatunayang nagkasala.
Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.